Sound system, wag feeling pogi kung maliit ang titi. Charot. At para naman po sa mga kabaklaan, wag feeling rich kung Casey of North ang kalaban. O, di ba? Alam na, DISCO, walang luto, pero may sinaing. Again, judges and ladies and gentlemen, I'm your candidate number 7 saying, mark my number because I'll give you the best show and a night to remember. At tandaan po natin na ang pagsuot at paggayak ng pambansang kasuotan, wala po yan sa laki, wala po yan sa ganda, kundi nasa iyong pagdadala. Thank you so much.
Thank you so much, our candidate number 7, Casey Menterio. Thank you so much, Casey Menterio. And now, judges, audience, the beautiful people of San Roque Arbol, covering down the southern states. Witness all the beauty and the costume of our candidate number 8.
Kapitan. Ako nga po pala ang baklang elemento ng tuwa. Kaya sa langit man po o sa lupa, sa ilog man o sa sapa, sa ngalan na maitim na Hokage, yung nauna sa akin na may tae. At sa pangalan po ng pitong Dragon Ball, yung kasunod ko mukhang bulbul. Eh, ba yan? Biro lamang po, now that I finally have the attention of everyone, especially the panel, board of judges, let me introduce myself properly by simply saying, alinsunod po sa advokasya ng LGBT Pilipinas, kaisa po ako sa patuloy na nakikipaglaban, tumatayo ng may malinis na paninindigan tungo po sa aming tunay at malayang karapatan. Kung kayo man po, Barangay San Roque ay kaisa sa aming mga ipinaglalaban ngayong gabi, maaari ba akong makahingi ng masigabong palakpakan? Maraming salamat po. A glorious evening, ladies and gentlemen, or should I say, mayap, mayupaya, magrasya, masaplala, Panginoon Diyos, bengi po kay kayungan, pakamalan kong kabalen. My name is Miss Alifer Oscaras. I am 24, a proud graduate of Bachelor of Science in Business Administration, major in Tourism. I am your humble scholar and a proud cum laude. All the way from the Bataan Peninsula State University, ma'am, sir, I am standing by the name of your one and only Miss Universe 2015, no other than Miss Pia Alonso Horseback. Pia Horseback po na nagsasabing kahit kailanman hindi naging masama ang maging bakla sa mata ng Diyos, ng tao, at ng mapanghusga ho nating kapwa, liban na lamang po sa isang katotohanan na kung kami po mismong mga bakla ang gagawa ng sarili namin ikasasama. Hindi po ba tama? Once again, I am Alifer Oscares saying all the way from the emergence of the bisexual community of the Philippines, may our Lord God bless us all. Enjoy the rest of the show, and I love you all. Thank you.
Thank you so much to our candidate number 8, Pia Horseback.
And now, moving on, judges, audience, ladies and gentlemen, beautiful people of San Roque Arbol, come take a look at the beauty and the
Ng idol ko, namatay na. Una, si Kobe Bryant, namatay. Pangalawa, si Mahal, namatay. At pangatlo, si Susan Roces, namatay. Candidate number 1, idol rin kita, kaya Mamatay ka na. Hayop ka. By the way, my name is Starla Kikinang Inang Ina nyo, na nagsasabing, tatlo lang ang masarap sa mundo. Una, pagkain. Pangalawa, pera. At pangatlo, ako. Kung di kayo sigurado sa pangatlo, e-text nyo kapag walang tao sa bahay ninyo. Dahil pinapangako ko kahit ako isang baklang pangit, kaya kita dalhin sa langit. Nabalik lang ang gamit. And I thank you.
Thank you so much, our candidate number 9, Starla Kikinang Kinang. And while she's about to enjoy her up-close moment with our judges, beautiful people of San Roque Arbol, ladies and gentlemen, conquering now the center stage is our last, but certainly not the least, ladies and gentlemen, come take a look at the beauty and the costume of our candidate.
Mga kakosa! Wala bang palakpakan dyan? Ang hindi pumalakpak, magkakaroon ng pitong anak na solid kamukha ko! O ano putang ina nyo, di natakot kayo? Kung ang pwersa silangan ay matatagpuan sa gitna ng karagatan, ang pwersa naman ng kapangitan ay narito na sa inyong harapan. Walang turok, walang collagen, walang injection. Gandang hindi pinaghirapan pero matagal nang pinagpupuyatan. Ang kagandahan kailanman ay hindi naging pamantayan kung sino ka at ano ka sa lipunang iyong ginagalawan. Dahil ang tunay na timbangan ng kagandahan ay kung ano kabutihan ang pwede mong iwanan sa lipunang iyong ginagalawan. Dahil ang kagandahan ay tunay na natatakpan paggaling, husay, talino, kumpiyansa sa sarili ang pinaglalaban-labanan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito po sa inyong harapan ang isa sa mga tunay na Diyosa ng kagandahang pangkalawakan na minsan niyo na napanood sa inyong mga telebisyon sa Kapuso Mo, Jessica Soho. At minsan na rin napagkulitan sa Grand Finals ng Miss Q&A Season 1 kay Miss Vice Ganda, ang nag-iisa niyong kakosang harbatera, Miss Angelica Mapanganib, na nagsasabi, adik man ako sa inyong paningin, eh ano naman din, bakit hindi niyo subukang umiscore sa akin, siguradong ika'y mapapraning din.
Sana all.
Paalala lang po sa lahat po ng mga taong nagdodroga, makiisa po tayo sa Oplan Tokhang. Kung ayaw niyong takpan ang packing tape ng mga pangit yung pagmumukha, lagyan kayo ng item na halagang 2 piso, saka kayo babarilin sa ulo at sasabihin ng pulis na nakapatay sa inyo, nanlaban kasi. Tayong mga bakla, gawa tayo ng gawa, Tayo ng talak na hindi tayo nirerespeto ng ating kapwa. Ang tanong, bakla, nakagawa ka na ba ng tama sa iyong kapwa? Parespeto ka na sinasabi mong kapwa. Dahil lagi po nating tatandaan, ang respeto ay hindi hinihingi, hindi nililimos, ito'y kusang binibigay, kusang pinagkakaloob. At bago ko lisanin ang magandang entablado ng gabi, mag-iiwan lang po ako ng mga katagang. Sa lahat ng mga taong nagdodroga, ibili nyo ng pagkain, huwag droga. Dahil sa droga, kahit kailan, walang nanalo, lahat natalo. And I thank you.
Thank you so much to our last candidate, candidate number 10, Angelica Mapanganib.